Magandang umaga po. Ako po si Kapatid na Jem Barzaga at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Panibagong biyaya ang tinanggap ng mga kapatid sa distrito ng Isabela West. Isang maganda at malaking gusaling sambahan ng lokal ng Eden ang itinalaga sa Panginoong Diyos. Alamin natin ang detalye sa balitang hatid ni kapatid na Shireen Domingo.
Ikinagalak ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dito sa lokal ng Eden, distrito ng Isabela West, ang pagtatalaga ng kanilang bagong gusaling sambahan. Pinangunahan ni kapatid na Gil Caberto, tagapangasiwa ng distrito, ang banal na okasyon. Sa pakikinig ng mga aral ng Panginoong Diyos, atentibo ang mga dumalo. Ayon pa sa kanila, nagdulot ng panibagong inspirasyon ang mga katotohanang kanilang narinig. Sinasampalatayanan nila na ang kanilang bagong dako ng pagsamba ay biyayang kaloob sa kanila ng Panginoong Diyos para mamalagi sila sa tapat na paglilingkod.
Nagpapasalamat po kami sa ating Panginoong Diyos sapagkat ginamit po nilang kasangkapan ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, para maipagpatayo ng gusaling sambahan ang lokal na ito.
Panibagong inspirasyon sa mga kapatid sa lokal ng Eden ang kanilang bagong dako ng pagsamba. Mula po rito sa bayan ng San Manuel, ako po si kapatid na Shireen Domingo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Kahapon, dinaluhan ng mga kapatid sa lokal ng Malasiqui, distrito ng San Carlos City, Pangasinan, ang unang pagsamba sa Payar Extension. Pinangunahan ng banal na okasyon ni kapatid na Joseph Amarille, tagapangasiwa ng distrito. Nagpapasalamat ang mga kapatid sa Panginoong Diyos sa patuloy na pagmamahal niya at pagkasangkapan sa tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, upang maipagmalasakit ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang ganitong mga dako ng pagsamba ay nagbibigay inspirasyon sa mga kapatid upang ipagpatuloy ang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Para sa karagdagang detalye ng unang pagsamba ng Payar Extension, abangan mamaya sa Iglesia ni Cristo News Live. Abangan po ninyo ang ibang mga balita mamayang alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang isinagawang Musical Evangelical Mission sa distrito ng Quezon West. At ang INC Life na idinaos sa distrito ng Palawan. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang umaga po.